Direk, dalawang pelikula pa ni Nora Aunor ang hinihintay ng mga tao na mapanood. Kontrabida saka Laro, na dinirect mo pareho.
Opo. Opo.
Anong pwede mong mai-share?
Yung Kontrabida po, nakausap ko na sila, yung co-producers nila, yung Ovation Production. So, sabi ko nga po, baka maganda siyang pagkakataon ngayon parang para tribute kay Ate Guy. So next week po ata se-set sila ng meeting para hopefully malabas during this first. Sabi ko nga, gusto niya May, di ba? Kasi ang birthday ni Ate Guy ay May. So baka yun po, maayos. Yung Laro po, balak namin, baka po mga, sabi po nung isang kaibigan ko si Ate Guy ata ang anniversary ay, tama po ba October or November yung kanyang anniversary sa showbiz? So para may isa pa silang abangan sa November. Kasi yun medyo ibang Nora Aunor yun eh. Sabi ko yun, baka maganda rin.
Pero parang mas pinakaiba sa lahat yung Kontrabida sa title pa lang.
Opo. Actually dalawang magkaibang Ate Guy naman yun. Kasi nga first time niya yun magkontrabida. At saka andun din sa movie si Miss Jane. So I think magandang tribute para sa kanilang dalawa.
Oo. At kumusta? Anong pakiramdam mo nung mabalitaan mo na nawala siya?
Siyempre po nakakabigla pa rin, pero sabi ko nga po siguro may ano naman, may rason naman ng <laughs> nasa taas eh kung bakit ano. So para makapagpahinga na rin si Ate Guy. Baka yun din kasi nga medyo hirap na rin siya nitong mga nakaraan dahil sa kanyang kondisyon, di ba? On and off po ang kanyang pagpunta sa hospital.
Pero hindi ba kaya nagpa-angioplasty siya dahil may project sana siya sa Para Sa'yo na gagawin?
Nag-prepare po siya kasi sabi niya nga sa akin, kung direct kung mauuna ba ang kailan ang shoot at kung kaya, gusto niya magpalakas kasi nga in negotiations po kami, kasama siya, kasama sana yung pinost din naman ni Miss Hilda. So dapat magkasama silang dalawa. So excited siya kaya yun, gusto niya sana mag-prepare health-wise kaya I think advice po ata sa kanya yung magpa-angioplasty.
Direk Adolf, wala ba siyang naiwan na scenes, nakumpleto naman lahat ng shoots niya?
Opo, wala naman, wala naman.
Mhm.
Yung Laro sakto nga eh, kasi rin nung nakapag-usap kami, naayos. So parang nai-timing na naayos lang din.
Mm. Mm. Mga tig-ilang days siya nag-shoot per film sa Kontrabida and Laro?
Yung Kontrabida po kasi matagal na yun. Actually, napalabas na siya sa mga festivals noon sa labas.
Yeah, parang 2 mm.
Tapos ngayon nga, nahirapan lang. Siyempre, alam natin yung kondisyon ng pelikula. So medyo nag-ano sila, nagta-timing.
Hmm.
Pero ngayon, sabi ko nga baka ito yung magandang pagkakataon.
Mhm.
So, nag-shoot si Ate Guy noon siguro mga naka-lock-in pa kami noon kasi pandemic yun eh.
Mhm.
Bawal pa lumabas mga 8 days.
Mhm, hmm.
8 days kami dito sa Manila.
At gusto mo rin sanang gawin pa yung sequel ng Bona with Sid Lucero.
Actually naayos na rin po nga sana yun pero, babalikan ko po, hindi ko alam kung ano ang sitwasyon ngayon kasi inaantay po at siyempre po dahil sa nangyari. So kung either kukuha ng someone to replace her or i-aano muna po yung project. So depende po dun sa mga producers kasi sabi ko pagka natapos na po ito tsaka kami mag-uusap.
Itutuloy, maganda sana yung reunion nina Hilda and Nora.
Itutuloy po, itutuloy, itutuloy. Pero siyempre malaking shoe to fill in yung yun.
Paano na yung, kumbaga, yung casting noon?
So
Paano?
Mm.
magre-recasting po siguro at pag-uusapan kung sino ang pwedeng, although mahirap humanap ng siyempre ng papalit kay Ate Guy, pero maghahanap po siguro ng kung sino po ang pwedeng maipalit or
Mhm. Mhm. Kay
Ito rin ba yung kasama si Lorna Tolentino?
Opo, opo, opo.
Mm.
Tsaka si Direk Gino
Ah.
Ay, parang pinagsama rin na moral at saka ano.
Malakay. Opo. So mag-aano po, maghahanap po kami ng tatama yung schedule and at the same time, yun nga, kung sino po yung babagay. So kung pwedeng mag-reshuffle, kung sino yung pwedeng gumanap sa role ni Ate Guy, para po, kasi yung producer po parang syempre nalungkot din sila pero ang ano nila is, yun, para magawa din as tribute kay
Bakit paborito mong kunin si Ate Guy? Nakapitong pelikula kayo?
6.
6?
Ah, wala po Opo, opo.
Sa N1 short film?
Ano, hindi, through the years po kasi parang bukod din nga sa pagiging, siyempre alam naman natin lahat na mahusay siyang artista. Pero more than that po kasi yun, na-develop na rin po through the years yung aming pagkakaibigan. So naging komportable rin po kami sa isa't isa. Tapos pagka yun, pag may mga proyekto na tingin ko naman, bagay sa kanya at minsan po siyempre, yung mga producer siyempre gusto rin po siya dahil siyempre it's an honor to work with her.
Hmm.
So pinabalanse. So kaya pag nagsaswak po yung mga elements katulad ng gusto ng producer, nirecommend namin siya, natutuloy po talaga. Nakakatuwa naman kasi siyempre po malaking karangalan always saka marami kang matututunan kay Ate Guy habang nagtatrabaho.
Adolf, ano yung fondest memory mo kay Nora Aunor?
Naku, si Ate Guy, eh, ang isa hindi ko makalimutan nung isang isa 'to, ito lang huli, nag-shoot kami ng Pieta nun sa Pampanga, sa may ano, sa may malapit sa Mount Arayat.
Mm.
So, nandun kami, nakaupo siya dun, tapos nagulat ako, pinatawag ako, sabi niya, sabi ko, "Oh, bakit po?" Yes, Ate Guy. Sabi niya dun, "Pwede mo bang magpautos tayo sa Sa PA, sa ano natin, utility o kaya sa PA natin magpapalit ng tag-100. Sabi ko, "Oh, bakit Ate Guy, anong meron?"
Namimigay ng pera.
<laughs> Oo.
<chuckles>
Tapos nakita ko sa kabilang side pala kasi, ang daming ano, ang daming mga bata at saka mga lola na nanonood sa kanya.
Mm.
So sabi ko, alam ko na kung bakit nagpapapalit.
Mm.
So nagpapalit, tas yan, inubos niya, namigay siya doon ng pera dun sa mga tao.
Mm.
Tapos ay syempre nakita ko ano, kaya sabi ko Ate Guy, may ano pa ha. <laughs> Nung mga time na yun may remnants pa tayo ng COVID eh. Tsaka ay syempre sa kondisyon niya.
Mm.
Pero para sa kanya wala siya.
Wala yun, eh, oo.
So as long as nakikita niyang masaya yung mga tao.
Masaya yung mga tao.
So yun, siguro habang nagse-set up kami noon, siguro mga isang oras yun na nandun siya.
Mm.
Tapos yun, masayang-masaya siya. Nakita mo sa kanya eh, na parang pagka nagagawa niya yun, parang maluwag sa kalooban niya yung makita yung mga batang masasaya, tsaka yun, yung mga ibang lola, yung na mga fans nga eh, na ngayon lang siya nakita kasi nagpunta siya dun sa location.
Mm. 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 Mm.
So, yung mga ganong bagay ba. Tapos minsan mag-aano siya, sasabihan niya, "O direk, pa-raffle tayo." Yung minsan yung mga ganon para sa mga crew, kasi yun ang maganda kay Ate Guy, pantay-pantay ang trato niya.
Mga bigla na lang, oo.
So kahit yung lalo na yung mga crew at saka mga staff.
Mm.
Papalaro siya. Minsan pagka lull time, magpapalaro. Yun, meron siyang paboritong game eh, yung sa Posporo. So may gagawin siya dun sa Posporo, papasolve niya. Pag napasolve niya, yan, may premyo yung mga crew, mga...
Namatay na si Master Chef.
Oh, can you take us back to your first collaboration? Paano niyo siya nakuha, nakumbinse nung sa first mm.
Actually, yung una, supposed to be, alam naman ng lahat ng tao, dapat siya ang nung umuwi siya galing US, pinatawag niya kami para gawin yung ano, sabi niya gumawa ng isang pelikula. Tapos kinuwento niya nga na pinaglihi siya sa Mater Dolorosa. So pinasulat sa amin yung script ng Mater Dolorosa. But eventually, hindi nga siya natuloy. So yun yung una naming naging napunta kay Direk Gina.
Gina Alajar.
Tapos after nun, sabi ko nga sa kanya, oh, pero sabi ko sa kanya, ano naman po yan, siguro timing and all.
Mm. Uy, I love that, ah. <chuckles> Oo. Hmm.
Kasi di siya yata pinayagan noon ng TV5 dahil may kontrata siya sa TV. Kasi siya ang magpo-produce dapat ng Mater Dolorosa.
Ah, oo, oo, oo.
So eventually, napunta sa Cinema One. So yun, doon nag-umpisa. After nun, si Coco na. Si Coco nun wanted to do a film with her. So sabi niya, sabi ko, sige, text, sabi ko gusto, sabi niya, gusto mo ba gumawa ng pelikula kasama si Ate Guy? Sabi niya, sige Direk, explore natin. So pinag-meet ko sila. Tapos yun, out of that. Yun yung unang-una, Padre de Familia.
Mm.
Produce ni Coco. Yun, kasama sila dalawa. Tapos tuloy-tuloy na, every now and then. Ang pinaka-unique na experience, yung mag-short film siya kasi wala siyang short film eh. Sabi niya,
Mm, ikaw lang ang nakapagpa
Alden Richards.
oo, si Alden, kinabukasan.
mm.
Sabi niya kasi, nagbibiroan kami nun, sabi kasi nanonood ako ng isa ng short film sa phone. Sabi niya, ano yan, Direk? Sabi ko, teka, yung mga short film. Tapos sabi niya, alam mo, hindi pa ako nakakagawa <laughs> ng short film sa career niya. Sabi ko, ako rin po, wala pa akong Wala pa akong short film. So sabi niya, "Sige ano," yun napag-usapan lang namin tapos ayun ginawa niya yun ng walang bayad.
Mm.
Sabi lang niya, "Halika Direk, gusto kong gumawa ng short film basta maganda yung istorya."
Hmm.
So pinasulat namin kay Jerry Gracio. So yun, sinuot namin ng isang araw.
Mm, pero why Alden Richards?
Nung time na yun naghanap kasi kami ng medyo ng promising na ano, eh, nakakatrabaho ko si Alden nun, hindi wala pang AlDub, parang eventually after 3 months or 4 months saka lang nagka-AlDub eh.
Oo nga, oo nga.
So parang nakita namin, tapos sabi namin, "Oh, sige ano, pwede yan."
Mhm.
So yun, kinuha namin si Alden. Puyat pa siya noon, natatandaan ko kasi galing siyang taping ng Carmela. So nahiya siya kay Ate Guy kasi baka malate siya. So hindi naman siya na-late, pero sakto, sakto yung time. So yun, yun yung dalawang first na pagtatrabaho namin.
Hmm.
Nakatrabaho mo rin siya sa TV.
Opo, opo.
Iba ba ang pakikipagtrabaho sa kanya sa TV kaysa sa pelikula?
Nung nakatrabaho ko po, hindi naman po. Although, syempre dahil dun sa kondisyon ni Ate Guy, nilinaw na po sa production. Logistics-wise, alam na po ng production na may cut-off po siya. So dahil may cut-off po siya, sinunod naman namin, alam naman namin yung sitwasyon. So, pero in terms of performance, hindi ko nga kasi nga mahina nun, mahirap na siya eh. Pero alam mo yung pag naririnig, yung may eksena, Ate Guy, ito babagsak ka kasi sa Lilet Matias, it's supposed to be may kaso po na siya ang naka-feature. So may eksena doon na kailangan siyang mag-struggle, makipag-away kay Royce Cabrera, tapos babagsak. So sabi ko, Ate Guy, dobolang ka na namin. Sabi niya, gawin ko to, gusto ko gawin. <laughs> Sabi niya, Adolf, ayo, hayaan, ito, kaya ko to direct. Tapos ito, sabi ko, pero Ate Guy, as safety ha, pag di mo kaya, sabihin mo sa akin. So binabalanse po namin. Pag sinabi niya po na kaya niya, tinatry po namin gawin. Pero nakaano ka, nakaabang. Yun nga, yung isang, yung kaya nga ako to, yung isang eksena na yun, nagawa niya. Tapos may isang eksena naman na nakaabang yung double. So minsan nga sabi ko, Ate Guy, pagtrabahuin natin yung double, kawawa <laughs> naman.
Mhm.
Sabi ko, gamitin natin yung double, di ba? Kasi nandyan naman siya. Sabi niya na nahihiya siya.
Hmm.
So sabi ko, Ate Guy, hindi, okay lang po yan. So yung mga ibang eksena, ang binibiro namin na, Ate Guy, yung double, kanina pa siya nakabihis. So, tapos ngingiti lang yun. Tapos, yun. Ano siya, I think kahit itong mga huli na medyo hirap na siya, in terms of, syempre on and off, eh, hindi mo mapipredict kasi po yung sakit, yung COPD, eh, pag biglang sa hangin, sa sitwasyon, kaya takot, kaya hirap siya.
Mm.
Kaya nung Mananambal, syempre nahihiya siya, hindi siya makapag-promote, hindi siya makapag... Pero nung nakita niya yung suporta ng mga tao, kaya sabi niya, Direk, pwede ba mag-shoot tayo ng ano, ng video, magpasalamat sa mga tao.
Mhm.
So yun, kaya nagpunta ako sa kanila, sinot ko yung ano, video na nagte-thank you po siya sa mga tao.
Mhm. Mhm. You mentioned
Mapagbiro rin si Ate Guy?
Opo.
Mhm.
Opo.
You mentioned the COPD, would you remember kung anong year siya na-diagnose or nakwento niya?
Nung na-diagnose siya, alam ko naman na may COPD siya. So, eventually, alam ko yung sitwasyon. So, 'pag nagsu-shoot kami sa set, alam lahat naman ng production, alam na may ambulansya, tapos may doktor.
Mm, mm.
Actually, hindi nurse ang
Pero mga anong year yun kaya? A decade na?
nung Kontrabida, I think she started, nagsa-start.
Anong
Pandemic ito,
Oo,
kontrabida lang?
20
parang pandemic. Kaya I think 2 years na yun.
So, mga 5 years, oo.
2020, 2021.
Yes.
2021, mm.
Parang eventually nung time na yun, na kaya na hindi rin siya lumalabas, 'di ba, eventually kasi nga dahil dun.
2021.
So, parang may symptoms na, hindi pa ako sure.
Mm.
Sinasabihan nga kami sa isa sa interview mo na huwag kayong magyoyosi. Kaya diyan siya
Yes, opo.
Kasi nga, oo, puwedeng makaano, trigger, oo.
Oo.
Opo, opo.
Oo. So, Adolf, how would you describe her as an actress? Is she the collaborative type, improvisational, paano yung working style niya?
Ano siya, eh, actually alam niya, eh, kasi sabi ko nga sa kanya, "Tigay, pareho tayo ng paborito, eh." Paborito kasi si Lolita Rodriguez, 'di ba? So sabi ko sa kanya, ang dini-discover ko kasi nga through the years, every time, yung proseso niya as an actress. Sabi ko, "Tigay, paano yun? Halimbawa," siyempre may sinasabi ako sa kanya, "Tigay, sa eksena na 'to, ito yung kailangan. So kailangan maramdaman nito na ito yung character mo, ito yung emosyon." Yung so tas pag, "Paano niyo po ginagawa?" Sabi niya, "Basta ako nararamdam ko lang." So, importante sa kanya yung emosyon, yung pakiramdam. So, kasi minsan kita mo sa mata, di ba, na, tapos pag-cut, nagbibiro nga si Direk Gina nung sa Pieta, natandaan ko, sabi niya, "Adolf, tignan mo si Kumare. <chuckles> Pag sa monitor, may contact lens na yan, ha, kasi bulag yung isang mata niya sa Pieta. Sabi niya, "Tignan mo, bulag na yan, ha, pero hindi pa rin ako hindi kami mapansin. <laughs> Sa kanya ka pa rin nakaano." Yung, alam mo yung biro-biroan na. Sabi ko, ano eh, I think she works on instinct, importante sa kanya.
Mm.
Pag naintindihan niya yung character, kasi normally yung ginagawa niya, nagre-request siya ng session, I mean meeting to explain to her ano yung character, saan pupunta, ano yung, oh, parang gano'n, nag-uusap kayo.
Mm. Backstory gano'n, oo, pa-flesh out.
Tapos after nun, pag sa shoot, ano siya eh, ay malaki yung tiwala niya sa director. Yun yung maganda kay Ate Guy, hindi mo siya kakikitaan na dahil siya ay si Ate Guy, take one lang ako, o, di ba? I mean, she can demand that because she is one of our best actors, di ba?
Mm.
Pero wala eh. Pag pinaulit mo siya, "Ate Guy, pwede po bang ganito ang ano, ulitin po natin kasi try ko lang."
No questions asked, oo.
Wala, wala, wala. Tsaka nakikita ko sa kanya, yun nga sabi ko sana makita ng mga batang artista na yung kanilang generation. Kasi Kuya Jerry, nagse-set up pala akong ilaw, nakaupo na si Ate Guy. Nandun na siya, bihis na. Hindi mo na tatawagin. Diba? Eh, yung, I mean, yung ibang artista, may mga ibang artista na tatawagin mo pa, bago, I mean, mga 10 minutes bago lumabas ng tent, diba? And so forth and so on. Pero, si Ate Guy, sa stature niya, na pwede niyang gawin. Kasi si Nora Aunor siya eh. Tapos, di ba, age senior siya. Pero yung, oh, dito na ako magbibihis. Yung, alam mo yun, ayaw niya po na magiging cause siya ng delay and stuff. So, kung may prosthetic siyang gagawin, maaga siyang dadating. Niya, Direk, maaga na lang ako dadating. Siguro mga isang oras bago ako. Kaya, yun nga, kaya sa akin pong ano, experience in the 6 films, hindi ako naka-experience ng kahit anong problema. Kaya kahit nung kinukulit ako ng iba na may problema kay Ate Guy and all and stuff, wala po talaga ako, <laughs> wala akong na-experience in those 6 films na yung parang nakita ko yung ano, yung may problema and all. Kaya nga, lagi ko sinasabi na sana lahat ng artista kahit na anong narating nilang level, ano, eh para sila si Ate Guy. Kasi, yun nga, sabi ko, nakita mo nakaupo na eh. Yung, siyempre nahiya na yung nag-ayos ng ilaw, di ba? Kuya Jerry. At siya, naka, ano na, nag, ano siya, so nakita nila si Ate Guy nandun. So parang, alam mo yun, saka kinakausap niya lahat ng tao. Wala siyang pinipili crew, utility, nakikipagkwentuhan siya, kita mo genuine. So sabi ko, kaya siya talaga tumagal. Aside from the fact na ano, na if she is not the best, isa siya sa mahusay, eh dahil marunong siyang makisama at makipagkapwa-tao, which is more important, diba? Kaya ka tatagal sa industriya ito dahil alam ng mga tao sa paligid mo at saka sa fans. So, kita mo siya kung paano talaga yung pag bumisita yung mga fans, aalatan niya ng pagkakataon. Marunong po siyang ano, marunong siyang tumanaw ng utang na loob dun sa mga tao na alam niyang may ano po siya, may she owes them her career and all.
Mhm. I'm just curious 'no, kanina kasi 'di ba parang may sobrang habang pila for public viewing ng fans. Nangyari na ba yun sa shoot niyo na may parang sobrang na-mob kayo na na-stop?
Yes, twice, twice. Dahil indie kami, yung kay Coco Martin, yung Padre de Pamilya, dahil indie kami, may eksena na nasusunog yung bahay.
Yeah. Aha.
Tapos sabi namin, paano kaya yun? Kailangan maraming tao sa <laughs> labas na nanonood. Sabi ni Ate Guy, sabi niya, gusto mo ba na ano, na magpapunta ng mga fan?
<coughs> Mm.
Sabi ko, sige po, baka apa. Tapos sabi niya, sabi ko, kausapin ko na lang po sila. Hindi, sabi niya, ako ang kakausap para hindi ka magka-problema. So, punta kami, dalaw siya. Siguro mga 100 yun. Hindi, sabi ko, ano pala, ayun, dumating yung 100. Tapos kinausap niya, sabi niya lang, kasi eksena, sa taas siya eh, may second floor. Sabi ko nga, parang ano eh, parang <laughs> himala eh.
Parang himala, yeah.
Naalala ko, lumapit siya. Pagdating niya doon, sabi lang niya, oh, magsushoot tayo, susunod kayo kay, ano ha, kay Direk, kung anong kailangan, huwag kayo maingay.
Pinatawag ko kayo. <chuckles> Direk, yes.
Diba? And all and stuff. So, yun. Tapos nag-take. Pag-take, Tahimik sila kung ano lang yung kailangan, sigaw-sigaw sila kunyari, tinuro kasi kunyari may sunog, 'di ba, and all and ayun.
Mm.
Tapos
Nagbago ba siya nung maging national artist o wala? Parang wala lang yun sa kanya?
mas lalo nga siyang ano, eh, parang mas lalo po siyang naging mahiyain.
Naging humble.
Ah.
Sabi ko nga, parang sabi ko nga totoo sa kanya yung kasabihan na ng mga ibang matatanda, 'di ba, Kuya Jerry, na habang tumataas ka at lalo kang sumisikat dapat mas lalong nakatapak sa paa mo yung ano, nakita ko sa kanya yun kasi wala siyang pinipili.
Mm.
Kasi nga minsan po hirap na huminga, naka-oxygen, ay naka-mask. May makikita siyang tao, lola, tatakbuhin niya yung Kuya Jerry. I mean kahit ganito ang distansya natin yan, ganyang kalayo, lalapitan niya, mayakap, makausap. Hindi siya, never ko siya nakita na ano, eh, na maraming tao, pasok tayo sa loob. Naku, gusto niya yun. 'Pag nakita niya maraming tao, direct, punta tayo doon. <laughs> Aakayin mo siya, punta ka doon. I mean, ano po, I think she is really a phenomenon na tanging siya lang po at siguro hindi na ma-achieve ng kahit na siguro not in this lifetime for actors. Kasi sabi ko nga sa kanya, "Ate Guy, nung panahon niyo wala namang followers, eh. Ang followers nabibili sa social media, eh, yun organic na." Ano, eh, wala, eh.
Wala pang online nun, eh.
'Pag sinabi mo sikat ka talaga, sikat ka talaga, di ba? Tsaka yung daluyong ng tao, ako hindi ko na-experience.
Oh.
Sabi ko nga sayang hindi ako nabuhay pa ng mga panahon na yun.
Mm.
Pero kita ko yung mga pictures na nakasakay siya sa ibabaw ng bus. Kasi minsan nagpapakwento ako sa kanya, sabi ko, "Ate Guy, paano po yun?
Mm.
Ano po yung nangyari dun sa nakita pong picture na nasa ibabaw <laughs> kayo ng bus?" Sabi niya, ano, inano kami, nilipat kami ng forklift.
Ay, oo, nabasa ko yun.
Sabi niya kasi hindi talaga kasya yung mga tao, madaming fans. Tas yun, nagkukwento siya. Ayun din yung tinetreasure ko kasi sobrang dami niya kwento.
Mm.
Minsan yung makikita daw niya yung mga tsinelas sa harap ng New Frontier, patong-patong, sala-salabat. So alam mo yung mga ganong kwento niya. Kasi ako hindi ko na, eh, sabi ko sayang eh, hindi ko na abot yung heydays na yan na ang mga fans talagang ano eh, passionate about their idol. So ang dami niyang kwento tungkol dyan. Yan, yung mga tinatanong ko rin siya tungkol kay ano, kay dun sa Manika, kay ano, kay Maria Leonora Teresa, kasi hindi ko rin alam.
Maria Leonora Teres.
So kinukwento niya sa akin na may nagbibigay ng damit, merong mga ano. So nakita mo sa kanya yung genuinely na ano, na involved siya dun sa mga fans.
Mm. So, last question, ito natanong ko din kay Direk Joel 'to, meron ka bang favorite song niya?
Favorite song, alam mo bagay sa kanya talaga yung Handog. Kasi every time na pinapakinggan ko, parang ano, sakto sa, alam mo yun, sakto sa kanya.
Mm.
Kasi hindi ko masyadong na ano lahat ng kanta, pero Pero every time na naririnig ko yung kanta na yun, parang siya yung naalala ko.
Mhm.
Kasi naalala ko dati pag FAP, <chuckles> 'di ba? Pag FAP Awards, pagka patapos na yung patapos na yung awarding, lahat nanalo na, aakyat sila lahat.
Yes, yes, yes.
Tapos kakantahin yun eh.
Mm.
Yun yung natatandaan ko dati pag Film Academy.
Mm.
So, yun yung tumatak sa akin nung bata pa ako na nakikita ko. So, parang siya yung kanta eh. Yung, 'di ba, kahit tumanda ka, tatanda ka at lilipas din, pero may maiiwan ka.
Mm. Yes. At lilipas, mm.
So, sa kanya, bukod sa musika, pelikula at yung pagiging isang selfless na tao.
Sa mga pelikula ni Ate Guy na hindi ikaw ang director, alin yung gusto mo? Yung bang ano, Ina Ka ng Anak Mo?
Dalawa po ang paborito ko na si Ate Guy ha. Yung una, Bona po yung isa.
Oo.
Tsaka Bakit Bughaw ang Langit.
Ah.
Yun po ang paborito kong trabaho ni Ate Guy kasi yun sa Bona, gustong-gusto ko yung restraint, yung kung paano lang niya tinanggap lahat ng lahat ng mga bagay-bagay niya, yung sumabog na, tsaka boom, di ba po?
Oo.
Sa Bakit Bughaw ang Langit naman, eh, although napaka-dramatic nung pelikula, napakasimple nung, kasi I think yun po talaga ang power ni Ate Guy, yung hindi niya kailangang gumalaw, hindi niya kailangang sumigaw, hindi niya kailangang, I mean, gumawa ng napakaraming bagay. Kahit isang simple eksena lang po siguro na paupuin mo siya <chuckles> at explain mo sa kanya ito ang pinagdadaanan ng karakter, makukuha ng audience.
Mm.
Kasi yun nga, una yung mata niya, pangalawa yung kanyang selected na galaw.
Ano yung mga dito na lang tungkol naman dito sa lamay ni Ate Guy, ano yung mga paghahanda pa na mga maaasahan natin, mga activities na
Ang alam ko po, sabi po nila Miss Lo, ayun nga, after nito ay may ano po, dahil bilang national artist po siya, siya po ay dadalhin sa Metropolitan Theater para magkaroon po ng state services, necrological services.
Sa Martes ng umaga?
Opo, sa Martes po. I-announce daw po yata ng NCCA kung ano yung detalye nung ano. Tapos po pagkatapos po nun, eh, may dadalhin po siya sa libingan ng mga bayani dahil siyempre po ang mga national artist ay doon po. Tapos ang pangalawa po, I think sa Monday meron pong full tribute kay Ate Guy.
Sino yung mga magti-tribute sa kanya?
Inaayos pa po namin nila Miss Loi. So pagka may final na po, pero alam ko po si Direk Joel ay magsasalita, sila sumunod po ilan sa mga nakatrabaho niya rin, sila Tito Bemboy, inaayos pa lang po yung listahan kasi chine-check po yung, kasi alam ko po, tsaka may mga kakanta rin daw.
Hmm.
Oh, eh, yung mga director din daw na magsasalita, Sunday night ba yun? Tuloy pa ba yun or what?
Meron po. Sa Sunday naman po, meron po yung sila inorganize po ng mga artista nila Miss Gina Alajar po yung parang actors and parang movie workers tribute kay Ate Guy.
Mhm.
So sa Sunday po, magkakaroon po ng I think magkakaroon muna ng service to honor her, and then after po nun yung tribute kay Ate Guy ng mga artista at mga nakatrabaho niyang director at mga iba pa pong workers ng industriya.
Okay, thank you.
Thank you.